Hello, hello, hello! Merry Christmas! Yes, Merry Christmas kasi po, Berber na! What's up, what's up sa mga kamarites ko dyan, ka-pawn shop ko? Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na sa baba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako na sarili kong video. And sa mga kamarites ko dyan, pa-support me here also. And sa mga nag-aabang <laughs> ng sarili kong sinishare, like Sanla Update and itong pa-Q&A natin. Yes, our vlog for today is shout out ko muna, okay? Q&A. Ito yung mga iniwan nyo, yung mga suggestion nyo, yung mga Sanla update nyo. Shout out ko kayo, kaya keep on watching till the end. Start na natin, diretso na natin pala. Diretso na natin, kaya natin to. Hindi na tayo mag-stop. <laughs> Okay, para ma-shoutout ko kayong lahat. Yung mga nag-abang ulit ng Sanla update for this Berber month, abang-abang na lang, okay? Ayun, so shoutout kay Algin, shoutout to you. Sabi niya, kumusta kabsat? Yes. Mataas na ang appraisal sa Palawan yung diamond ring ko. Dati, pina-appraise ko 6,000 lang before now. Nasa 8,800 sa Palawan na. Yes po, may update tayo. And last month, nagtaas na nga lahat ng mga pawn shop na aking na-share sa inyo na Sanla update. Sa Cebuana nga pa rin daw kasi 6,500 lang kuha nila ng ring ko. Kaya sinanla ko sa Palawan at pinull out ko na yung isang ring ko sa Cebuana. Ingat. Busy ako kabsat sa training ko. Thank you God. Thank you God. Tapos na ang aking training. Wow! Good luck naman and God bless. Ingat-ingat ka. Thanks for sharing ng inyong Sanla update. Kaya pala, solid viewers natin ito. Okay? Thanks for sharing. Yes po, nagtaas na lahat. And now, nagtaas ulit ang mga gold sa stock market kasi nagtaas. Pag bibili kayo ng mga brand new, may mga additional like 100 pesos per gram yung mga dinagdag ng mga supplier or yung mga nagbenta na pinagbibilan natin. OMG, di ba? Ayun. So next is galing kay Sisi. Shout out to you. Yes po ma'am, tumaas na po ang tanggap nila sa Palawan Pawn Shop. Nakakatuwa. Yes, nakakatuwa talaga. Lalo na sa may mga investment ng gold many years ago. Yung mga bumibili pa lang ngayon or nag-start mag-invest ngayon is sila pa yung lugi pa. Kaya pag yung mga bumibili ngayon is iniisip nyo na idalhin nyo sa pawn shop, wag na lang kayong bibili kasi for sure, magko-complain kayo na bakit binili nyo yung alahas ng pagkamahal-mahal and then dadalhin nyo sa pawn shop is ang mura lang. Ganun po ngayon yung range ng ginto. Yung mga tiba-tiba or happy is yung, ulitin ko lang, yung naka-invest na like 10 years ago, 5 years ago, yeah, pwede. And basta, yun. <laughs> Okay?
Ayun, so asa na tayo kay Sisi? Palawan Pawnshop, nakakatuwa. Nagsanla ako last August 19 po ng 18 carats, 4,454. 4,454 ang per gram kuha nila at 21 carats naman is 5,111 per gram na po. OMG, di ba? Congrats! Ang taas! OMG, yes. Pero pag bibili ka ngayon, super duper mahal. Ayun. So, ang mga happy is yung mga kagaya ko na may mga naitabi na mga jewelry many years ago. Okay? Yung mga nag-start pa lang lugi. Kailangan itago nyo yan for your investment. Gagamitin nyo yan. Enjoy nyo gamitin. Huwag nyo isipin na dalhin sa pawn shop kasi po malayong malayo pa yung presyo. Tago nyo yan at least 3 to 5 years, mga ganun. Okay? Next is galing kay Denmark Buenaventura. Shout out to you, sir, ma'am. Yes po, madam. Tumaas sila dito sa Bacolod City. Sa lugar ko, nasa 4,250 per gram. 18 carats ang tanggap nila. Tapos sa 21 carats naman, nasa 5,130. Yes. Yan na po. Sa mga solid viewers natin na mga OFW, eto po ang Sanla update or yung mga appraisal sa mga pawn shop, okay? 5,130 ng 21 carats per gram. So, medyo mababa pa dito sa aking location and nakadepende pa yan sa appraiser na naka-duty. Meron nga akong na-encounter na appraiser dito sa Palawan, Aligis branch sa Bacolod, na sobrang babarat ang tanggap niya sa alahas ko. <laughs> Nanggigigil ako sa kanya. Kaloka! Yes, may mga staff na gano'n na nag-feeling-feeling sila yung mga tagapagmana ni Palawan. Ang pangit ng binibigay niya na presyo kasing pangit din gaya sa itsura niya. OMG! <laughs> You are so funny! Ang pangit, yes. Yes, nakaramdam ako ng ganyan. Yung, grabe, ano, yung parang ang tingin niya sa'yo is wala kang kaalam-alam sa mga jewelry, yung mga appraisal, yung parang basta nagbibigay siya ng appraisal rate na pang year 2017. May mga ganyan eh. Naka-encounter ako ng ganyan is nakakapanggigigil na talaga. So yeah, thanks for sharing. And yan yung lagi kong sinasabi talaga na depende po yan sa location, sa appraiser, sa mood ng appraiser sa mga alahas natin. Kasi may incident talaga na ganito gaya ng na-share ni Sir Denmark. Okay, so thanks for sharing. Okay, next is Ay, hindi pa rin siya tapos. May karugtong pa, sabi ni Sir Denmark. Tapos sa Cebuana naman, ewan ko ba, parang di sila na-update sa presyohan ng ginto. Yes, yung Cebuana rin dito sa aking location is like, sila na yung nahuhuli mag-update. Ayan, kahit pagkamahal-mahal, very late sila. Unlike before na sila yung nauuna and then kulelat yung iba. Ngayon is nabaliktad. Ayun, ang ginto, 18 carats tanggap nila is 3,300. OMG, sobrang baba na yan. Below the belt, charot. <laughs> Per gram. Tapos sa 21 carats naman is nasa 3,800 per gram. OMG, seryoso? Napakababa. Kaloka ang Cebuana Bacolod branch. Parang naiwan yata sila sa year 2023. Yes. Something like that. Sa bagay, ang taas ng interest nila plus ang baba pa ng appraisal kaya di ako nagsasanla sa Cebuana. Ayon. So, shinare ni Sir Denmark. Okay? So, thanks for sharing. Ingat kayo dyan. Ano ba yan? Parang may muta akong malaki. Next is galing kay Marlene. Shout out to you, ma'am. Ako, bakit kaya hindi makapagsanla ng ganyan kataas? Kakasangla ko lang 3,500 pa rin 18 carats kay M. Lhuillier. Okay, gaya ito ng sinabi ng aking shinout out. Yes. Huwag niyo pong ipareho yung binibigay kong sanla update or yung mga sanla experience ko kasi magkakaiba tayo ng location, alahas, yung staff na nag-appraise, and ano pa. Basta yung record mo, mga ganon. And yung pinaka-importante is yung location kasi I believe na may provincial rate. Pag nasa probinsya ka, parang provincial rate, yung mababa yung binibigay nilang appraisal. Kaya yung iba is ginagawa nila, lumuluwas sila sa pinaka-city nila kasi doon mas mataas. Ewan ko bakit may ganon. Kasi nga po, hindi lang po ikaw Ma'am Marlene, gaya ng aking na-shoutout kanina na kay Sir Denmark, Bacolod. Bacolod yung location niya and Cebuana. Isang branch ng Cebuana na ganun pa rin yung appraisal, napakababa. Imagine 18 carats is nasa 3.3 pa. So, ikaw is mas mataas pa, nasa 3.5, di ba? So, lipat kayo sa ibang branch. Ayun. So, kung hindi kayo satisfied or mababa sa M. Lhuillier, lipat kayo sa Palawan, Villarica, Cebuana, RD Pawn Shop, and marami pang iba na private na sanlaan, di ba? Try nyo po hanggang sa makakuha kayo ng medyo mataas-taas kasi kung may nanonood kayo and then may basihan kayo na gano'n na pala yung appraisal ng 18 carats, try nyo sa ibang pawn shop. Okay? Tama ba? So yeah, thanks for sharing. Sana nakasubscribe ka para mapanood mo ang aking pag-shout out at pag-flex sa iyong comment. Okay, next is galing kay Egliseria. Shout out to you, sir, ma'am. Wow, ang taas dyan sa inyo, ma'am. Sana sa province din. Parehas. Yun yung kababanggit ko kanina na may provincial rate talaga yung mga pawn shop. Kasi marami nang nagko-comment na nasa probinsya sila is mababa talaga yung appraisal sa kanila. And minsan inaaway talaga ako na either nagsisinungaling daw ako kasi mataas yung binibigay ko and sa location nila is mababa. Yan yung reason, okay? Kung hindi kayo satisfied, punta kayo sa pinaka-city nyo, ayan, and then doon kayo mag-try, okay? And if mababa sa isang branch na pinuntahan nyo, dalhin nyo sa ibang branch kasi maraming branch yung mga pawn shop na yan, okay? Sana sa province din parehas kasi minsan sinasabi nila na iba ang rate ng province kaysa syudad tulad ng Manila, ma'am. Yes! Oh, hindi ko pala tinapos yung <laughs> comment niya. Yun, kasi sabi ko lang, yes, very accurate yan. Yan, okay? So, ganun yon. Totoo yon. So, next is galing kay Kagura Duterte. Shout out to you, sir, ma'am. Kagagaling ko lang ngayon sa Palawan kasi kailangan ng kailangan asang-asa ako kaso 10,200 2.9 grams. Ang lumalabas na per gram is 3,516 lang daw. Lumipat ako sa Cebuana, 12,239, 2.9. So, ang lumalabas daw is 4,220. Cebuana pa rin talaga. By the way, Southern Leyte location ko ayon. So, depende talaga yan sa location. O, di ba? Napakataas kay Kagura Duterte yung appraisal nila ng Cebuana Pawn Shop, okay? Samantalang yung kanina is mababa. Kaya, depende yan talaga sa location. Okay? Hindi mo yan mapare-pareho. Kasi hindi tayo pare-parehas ng location. Ayun. So, next is galing kay Alexa Duran. Shout out to you, sir, ma'am. Dito sa Bataan, mas malaki na ngayon ang 18 karat sa Cebuana. 4,220. Yes, nag-update na rin dito sa aking location. Per gram, bago sa Palawan, 4,142. So, thanks for sharing. At least, nasa 4 plus na sila, diba? Kasi last time nga sa akin, nahihirapan ako sa Palawan. Naka-stick sila sa 3,875. And now, at least, umabot na sila ng 4,000. At least, konti lang yung difference nila, Ma'am Alexa, yung Cebuana at Palawan dyan sa location mo, diba? It's like, konti lang, 4,220 and then 4,142. Wow, taas. And abang-abang-abangan natin kasi nagtaas yung mga ginto ulit. Maybe, baka mag-update ulit. Pero I think it's not that sooner kasi ka-update lang nila last month, diba? So, hindi yun yung dali-daling mag-update yung mga pawn shop. Yeah. So, abang-abang na lang natin, okay? So, next is galing kay Margie. Shout out to you, sir, ma'am. Wow, ang taas na. Yes, mataas na po ang Sanla update talaga. Thanks for watching. Ayun. So, Last na natin to and yung mga iba is part 2, okay? Kasi marami ito. Ito yung mga iniwan nyo na comment nyo sa mga sanla update na aking na-share, okay? So next is galing kay Rosie. Shout out to you. Hello, Miss Beth. Dito sa amin, 4,365 per gram ang sanla ng 18 carats per gram. Wow, ang taas naman. Location, Nueva Ecija. Oy, nagngato. 22,700 kasi nasanla yung 5.2 grams na necklace ko. Nagipit ang kaginto mo po. Yes, ganun talaga. Yan yung lagi kong sinasabi na pag may investment ka talaga, like nabili mo before, if in case na nagka-emergency ka, ayaw mo na ng maraming cheche bureche na mangungutang ka pa, dahil pang reason at saka kung ano-ano, and then hindi ka pa papahiramin, ayun, at least may madudukot ka, may alahas ka na pwede mong iprenda, dalhin mo lang sa pawn shop and then pera na agad. And then, kung hindi mo naman kayang matubos yan agad within a month, pwede mo siyang i-renew monthly, okay? Pwede mo siyang i-renew monthly or kung gusto mong hindi ka mabigatan sa pagtubos, pwede po kayong maghulog-hulog. Like, punta kayo sa pawn shop, i-renew nyo, magbigay kayo ng 10,000 para ma-lessen doon sa capital ng pinagsanla nyo. Ganon, okay? Ganon minsan yung ginagawa ko pag may naisanla ko na malaki, ganon. Like, hindi ko kayang matubos, pwede mo siyang utay-utayin, okay? Hanggang sa lumiit, and then tsaka mo na siya tubusin kung carry mo na, ganon. Kasi kailangan tubusin niyo yan kasi super duper mahal na po ang mga ginto ngayon. Lugi po kayo pag bibili kayo ng mga brand new. Ayun. So, abangan nyo na lang po yung next na Q&A natin sa part 2 kasi mahaba na ito. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. You know the drill. Bye!